Hello, mga kamanay! Ako diay si Sheryl Diana Poliquit og isa ko ka Healthcare Services in situ holder traveler nga nagtrabaho diri sa bansang Kuwait bilang isang overseas Filipino worker, mga kamanay. <laughs> Giilisan na nako og overseas Filipino worker, mga kamanay, kay murag lain man kay paminawon ang Philippine domestic helper. <laughs> Dapat baya gyud, no, nga i-proud baya namo ning pagkakatabang namo, mga kamanay, pero syempre magbutangan lang nato og syalan ba, charot. <laughs> Kabalo baya mo sa mga kasambahay, mga kamanay, pag uli sa Pilipinas, mga hilason kaayo, mga feeling earn, mga feeling og dato, charot. <laughs> Sa bato-bato sa langit ang matamaan ay huwag magalit, mga kamanay. <laughs> Kanin na time, mga kamanay, is nagdali-dali gyud ko og luto og pancake, mga kamanay, kay kabalo naman mo, kamanay, kani nga time is mao pud na ta time nga nahuman ko anag trabaho. Gikan ko ana sa taas, nanlaba ko ana nang limpyo. Nya syempre masking kapoy kayo, hala, luto gyud tag pancake kay mao gyud ni ang ato ang dapat atong buhaton, mga kamanay, madiskarteng malupit, mga kamanay, kay ang kani ba ang mga amo diri, ang mga kamanay, dili baya na sila mangagda o manawag sa imuha. <laughs> Dili baya ni Pilipinas, mga kamanay, nga tawagon pa na ang imong mga silingan o kinsa man ang mga amiga nimo nga mga plastic ug mga balingbing. <laughs> Bitaw oy, nang nag-real talk mahinoon ko na nara man ta sa hot cake. <laughs> Og gigutom jud ko ani nga time man, mga kamanay, niya at the same time kay syempre kapoy biya ni maglaba, mga kamanay, masking washing ang akong gamit, mga kamanay, pero pagbanlaw ug pag alsa-alsa pirti gyud kapuya. Mao nang dagdali-dali jud ko ana kay gusto ko matulog. <laughs> Aning mga trabaho namo diri sa ibang bansa, mga kamanay, is mga daily basic routine lang man ni, mga kamanay. Mura gud gyapon trabaho nato sa Pilipinas. Mao na nga ang trabaho diri simple lang kayo ug dali ra kayo, pero ang dili ni ang lisod lang kaayo diri, mga kamanay, is ang homesick, mga kamanay, kay lahi baya ang tradisyon nila diri ug lahi pud ang tradisyon sa tuwa, ug syempre layo ta sa pamilya, mao gyud nay number one. <laughs> Pero okay ra gyapon, mga kamanay, kay kabalo naman mo sa ako ang mga kamanay, sa dugay na nako magsig vlog-vlog, nakikita gyud kog unsa akong kalingawan. <laughs> Mao nang kaning vlog-vlog na ko, mga kamanay, ug buhat-buhat og video ay kalingawan ko ra nig, mga kamanay, para maganahan lang pug ko, mga kamanay, magtrabaho masking gilaay na gyud ko, mga kamanay, sa tinuod lang. Pero wala ko'y choice kay ngano naa man tay pamilya nga gibuhi, mga kamanay, ug naa man tay mga pangarap sa kinabuhi. Mao nang gurabels lang gyapon ta, mga kamanay. Ug isa pa, Ang pagtrabaho naman gud namo diri sa ibang bansa, mga kamanay, is libre man gud mi, mga kamanay. Kung naa ako sa Pilipinas, wa juy libre. Nya naa pa ko'y anak, nya na ako ray isa. O di ba? Sana all. <laughs> Dili na lang nako isa-isay ang tanan, mga kamanay, kay basi makahilak na pud ko. My God. Madrama ba ya ang lula ninyo, mga kamanay? <laughs> Natawa-tawa lang ta og good vibes lang ta og positive vibes lang ta, mga kamanay, always, di ba? Sana all. Ayaw na lang na ninyo tan-awa kung nang mga kamanay nga mura gani og gibiyaan og uyab. <laughs> Bitaw, mga kamanay, uy, mura jud depressed jud kayo ba. Gikapoy jud bitaw ko ana, mga kamanay, mo nang gamugtok jud akong dagway ana, mga kamanay. Pero sige lang, labaners lang gyapon, mga kamanay. <laughs> Nagkutoy naman gud ang akong tiyan ana, mga kamanay, tapos nagkurog-kurog na pud ako mga tiil ba, kay syempre gikan ba akong trabaho, mga kamanay, gikan kog laba, limpyo, tapos diretso na pud og luto. Mo na nga mugtok kay jud kay akong dagway ana, mga kamanay. <laughs> Pagtanaw gani nako aning video, mga kamanay, nakatawa gid ko ani pag-edit nako, mga kamanay. <laughs> Maong pasensyahin na lang gyud na ninyo akong naong, mga kamanay, kay murag gyud gibiyaan tawag uyab, mga kamanay, nga broken hearted gani. <laughs> So hanggang sa muli, maraming salamat at sana po'y nagustuhan ninyo ang video na ito. Paalam and God bless us all and bye-bye. Thanks for watching.